Ang pag-uusapan natin ay ang milyon-milyong mga alimango na nagmamarcha sa dalampasigan ng Christmas Island sa Australia taon-taon. Naka-jackpot ba ang mga tao dito sa alimango? Unlimited mukbang ba? Pwede ba itong kainin? Bakit ginawa nila ang maalamat na mass migration sa seaside ng dagat ng Australia? Ngunit bago tayo magpatuloy, baka pwede ako makahingi ng like, subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong video. Maraming salamat. Simulan na natin. Ang mga red crab sa Christmas Island ay sikat sa buong Australia at sa buong mundo. Para sa kanilang maliwanag na pulang kulay at para sa kanilang kamangha-manghang taunang mass migration sa dagat. Ang mga alimango ay omnivorous scavengers. Kumakain sila ng mga prutas, mga binhi mula sa bunga ng halaman, mga nahulog na dahon, mga bulaklak, ibang mga basura ng tao, at mga patay na hayop. Cannibalism din nila ang iba pang Christmas Island red crab. Pinangalanan itong Christmas Island dahil nadiskubre ni Captain William Minors ang isla sa araw ng Pasko. Ayon sa Google, noong January 2024 may populasyon itong 1,692. Kilala ang isla sa taglay nitong natural na kagandahan at biodiversity. Ang Christmas Island land crabs ay endemic sa Christmas Island at sa mga isla ng Cocos sa Indian Ocean, ibig sabihin, hindi ito matatagpuan saan man sa mundo. Naninirahan sila sa kagubatan. Karaniwan silang nagtatago sa ilalim ng mga sanga o dahon sa sahig ng kagubatan o sa loob ng mabatong mga formation sa ibabaw. Ang mga lugar na ito ay nakakatulong na protektahan sila mula sa mga mandaragit at panatilihing basa ang mga ito. Ang mga pulang alimango sa Christmas Island ay umaabot sa sexual na kapanahunan sa edad na 5 to 6 years. Sa kabila ng napakaraming bilang nito, ang mga pulang alimango sa Christmas Island ay hindi itinuturing na nakakain. Una sa lahat, ang mga alimango sa Christmas Island ay protektado, hindi pinapayagang hulihin ang mga ito para sa pagkain. Pangalawa, hindi sila masarap gaya ng lobster and shrimp. Puno sila ng tubig at ang tubig na nasa shell nila ay puno ng kanilang dumi. Ang mga pulang alimango sa Christmas Island ay protektado ng batas at mas alam ng mga tao ang kanilang kalagayan, kaya ang mga driver ay may posibilidad na maging magalang sa mga hayop sa panahon ng kanilang paglipat. Ang mga yellow crazy ant ay hindi lamang ang banta na kinakaharap ng mga pulang alimango sa Christmas Island. Sila ay nabibiktima rin ng mga coconut crab. Sa panahon ng mass migration, ang mga kalsada ay maaaring mapanganib para sa mga sasakyan pati na rin sa alimango. Ang kanilang mga shell ay napakatigas na maaari nilang mabutas ang mga gulong. Mahigit 120 million red crabs ang nagmamarcha patungo sa dalampasigan ng Christmas Island bawat taon.
Sa simula ng tag-ulan, Oktubre hanggang Nobyembre, ang mga alimasag ay nagdaragdag ng aktibidad at naglalakbay sa baybayin para sa pangingitlog. Ang tiyempo ay nakaugnay sa yugto ng buwan. Ang mga lalaki ay unang umabot sa pampang at naghuhukay ng mga lungga. Magtatagpo ang mga lalaki at babaeng red crab sa dalampasigan. Ang mga lalaki ay gagawa ng lungga malapit sa dalampasigan pagkatapos makipagtalik. Ay babalik ang mga lalaking alimango sa rainforest. Batay sa pag-aaral sa buhay ng mga kaugnay na alimango, ang Christmas Island red crab ay malamang na nabubuhay ng 20 to 30 years. Para sa kanilang legendary mass migration papunta sa dalampasigan. Tila ba lahat sila ay tinatawag ng kalikasan upang makiisa sa isang natatanging aktibidad. Sa ibang banda tinatawag itong instinct happening without even thinking about it. Taon-taon tuwing sasapit ang tag-ulan ay ginagawa ng mga red crabs ang kanilang paglalakbay, nagmamartsa sila mula sa gubat patungo sa dalampasigan ng isla. Sa mga panahong ito sinasaraduhan ang ilang mga kalsada kung saan sila dumadaan. Makakakita ka rin ng mga babala na huwag hahawakan o iistorbohin sa pagmamartsa ang mga red crabs. At hindi lang yan, mayroon pa sila ng espesyal na overpass na ginawa para lang talaga sa kanila nang sa ganun ay ligtas silang makakatawid. Umaabot ng 9 days ang kanilang paglalakbay. Ginagawa nila ang buwis buhay na paglalakbay na ito para lang sa isang layunin ang makapagparami sa dalampasigan. Dahil sa dagat nila nire-release ang kanilang mga itlog. Magtatagpo ang mga lalaki at babaeng red crab sa dalampasigan. Ang mga lalaki ay gagawa ng lungga malapit sa dalampasigan pagkatapos makipagtalik. Ay babalik ang mga lalaking alimango sa rainforest at maiiwan naman ang mga babae sa kanilang lungga. At maghihintay para makapangitlog at pagkalipas ng 12 or 13 days. Kapag sumapit na ang high tide, kapag kalmado na ang mga alon at unti-unting tumataas ang tubig. Magpupuntahan ang mga babaeng red crab sa dagat upang i-release ang kanilang mga itlog. Tinatayang nagtataglay ang bawat isang female red crabs ng nasa 100K na mga itlog. Importante na naka-high tide ang dagat para madali nilang marating ang tubig dahil nga isa silang land crabs. At hindi marunong lumangoy. Sa katunayan ang ilan sa mga alimango ay nalulunod at namamatay. Ganun pa man isinasakripisyo nila ang kanilang buhay para lamang mailagay ang kanilang mga itlog sa dagat at masiguradong maipagpatuloy ang kanilang species. Ang mga itlog ay agad namang napipisa at sa loob ng isang buwan ay mananatili ang mga larvae sa tubig. Ang buong henerasyon ng larvae ay maaaring kainin ng isda, whale shark, at manta ray, ngunit sa ilang beses na nabubuhay ang larvae, nagkaroon ng sapat upang mapanatili ang populasyon ng alimango. Ang mga makakasurvive naman ay aahon sa dagat at maglalakbay pabalik sa rainforest.
Kung nasaan ang kanilang mga magulang, milyon-milyon din ang dami ng mga baby crabs. Nasa instinct na nila na tatahakin nila ang daan at makikipaglaban sa mga predator. Darating ang tamang panahon at sila naman ang gagawa ng mass migration sa isla. Napakahalaga ng mga red crabs sa rainforest, na babalanse ang ecosystem ng isla. Dahil sa mga pagmamartsa nila mistulang naaararo ang lupa. Kasama pa ang kanilang mga dumi na nagiging pataba sa lupa, at fertilizer. Sa pamamagitan nito ay nakakatulong sila sa pagdami at pagpapanatili ng ecosystem.